Meron dito sa Ortigas na nagtitinda ng siomai na sobrang sarap na akala mo ay gawa sa Chowking.
So guys, ito na yung siomai na masarap oh. Ayan oh. Lasang Chowking.
Kaya ngayong araw, samahan niyo ako upang maituro sa inyo kung saan ang tamang lokasyon nitong siomai na tindahan na ito.
Astoria Plaza. Halos katabi lang nito yung.
Kapag sinabing business district, asahan mo na ang mga bilihin nito ay sobrang mahal ay minsan ay hindi mo pa afford upang makakain ng masarap na kung ano man ang gusto mo.
So guys, bali nandito tayo sa may Rockwell Grove dito sa may C5, no. Tapos bali papunta tayo ngayon ng Ortigas. So nagugutom tayo guys. Nakakain na ba kayo ng siomai na malupit? Yung lasang Chowking, no? <laughs> May binibilan kasi ako ng siomai rito sa may malapit sa may Astoria guys. Talagang napaka-solid lasang siomai ng Chowking. So samahan nyo ako, punta natin. Malapit lang naman dito yun.
Mula rito sa Rockwell Grove ay magmumotor tayo patungo sa Ortigas Center na kung saan makikita natin ang nagtitinda ng siomai.
So guys, bali papunta na tayo ngayon ng Ortigas. At palabas na tayo ng Rockwell. Napakaganda rito sa lugar na to guys, oh.
Sa oras na ito ay inaasahan na talaga natin ang sobrang bigat ng traffic patungo ng Ortigas Avenue.
Grabe traffic. Nakalusot tayo. <laughs> Nakapasok tayo rito sa may sa may Tiendesitas guys, sa may Silver City. So para makaiwas tayo ng traffic dito sa may C5 para labas natin na Julia Vargas na. So guys, balik tayo sa may siomai. So nakaraan na i-feature natin yung paborito nating siopaw. Bumili tayo sa may pinakamaliit na 7-Eleven dito sa Tektite, no? So ngayon naman, nagugutom ulit ako. <laughs> Siomai naman ang naisip ko na kainin. At murang-mura kasi 30 pesos, meron ka ng 5 pieces na siomai, tapos medyo may kalakihan na. Tapos kagandahan nun, marami pang bumibili ron. Talagang ano siya, mabenta siya.
Nakarating na tayo sa Ortigas Center dito sa may Exchange Road. Sobrang naman talagang napakalaki ng mga building at ibang establishment dito.
So bali naglalakad tayo ngayon dito sa may malapit sa may Tektite, sa may Exchange Road guys, no.
At ang dami naman talaga ng pinagbago rito sa loob ng ilang taon.
Napakarami na talagang establishmento rito na bago. Ang nasa gilid natin guys. Dati dito kami nagpa-park. So ngayon tinatayo na ng bagong building.
Mula rito sa Philippine Stock Exchange ay nag-drive tayo patungo sa may Pearl Drive upang makalabas sa Escriva Drive. Alas 4 na ng hapon at ito ang oras ng pahinga at break time ng mga empleyado dito sa Ortigas Business Center.
So guys, ayan yung Astoria Plaza. Halos katabi lang nito yung kakainan natin na siomai. So bali yan yung nasa may tapat ng Uncle John's na yan.
Dahil medyo hapon na ay kailangan na talaga natin kumain para makabalik na maaga sa opisina at matapos na rin ang ating hapon na ito. Agad tayong kumuha ng pera upang makabili ng ating paboritong siomai dito sa may Ortigas.
Sa pre. Take out. Hindi, dito kakainin ko.
Inasikaso na tayo agad ni Kuya at hinanda ang ating siomai at kitang-kita nyo naman ang proseso ng kanyang ginagawa. At ready na ang ating special siomai na parang Chowking.
So guys, ito na yung siomai na masarap oh. Ayan oh. Lasang Chowking.
Habang kinakain natin ang siomai na ito ay mapapansin natin talaga sa paligid na napakaraming tao na talaga namang pumupunta sa tindahan nila Kuya. Ito ang patunay na talagang tinatangkilik ang tinda nila na masasabi naman talagang masarap.
Ang daming bumibili sa kanila guys, no. Masarap, bali malasa siya guys. Hindi masyadong manghang tapos di masyadong maalat yung sauce.
Habang tumatagal ay napapansin natin na lalong dumarami ang mga bumibili sa kanya ngayong hapon na ito. Halos maubos ko na at mabusog sa 5 pirasong siomai na talaga namang sulit ang 30 pesos mo.
Panalo. Sarap guys. Solve tayo sa 30 pesos na siomai. Tapos iinuman na lang natin ng tubig. Then balik tayo ng office tapos kape na lang katapat nito.
Halos tapat lang ito ng Gold Loop Tower na matatagpuan ang tindahan nila Kuya.
So guys, marami kang makikitang ano rito, kainan na yan, no? Kaliwaan yan. So ito, kainan din yan, yung lugar na yan, pati yung looban yan. Tapos ito sa kabila, ayan.
So bali alas 4 na kasi ng hapon. Tapos talagang oras ito ng kainan ng mga nag-oopisina dito sa Ortigas guys. Kapag sinabi mo kasi yung business district, for example itong Ortigas Center, i-expect mo yan na yung mga pagkain dito sa loob ng mga establishment na malalaki like Park Royal, IBP Tower, sa Anta Global. Isa sa mga masasabi natin na mahal ang pagkain, di ba? So yung mga taong nagtitipid, siyempre hindi maiwasan talaga na humanap ng mas affordable na pagkain pero quality yung lasa. So ito namang pinuntahan natin ito ay along Escriva Drive na malapit sa Philippine Stock Exchange. So yan yung building na yan, diyan tayo nag-oopisina. Talagang pwede mo siyang lakarin kung talagang nagtitipid ka, no? O kaya magbaon ka. Kasi pag sasabihin natin yung o-order ka online like Grab Food, Lala Food, o mga Panda, so medyo may kamahalan guys. So ito yung dadaanan natin naman dito sa may Pearl Drive, yan makikita mo, hile-hilera ng mga restaurant yan. Yan, for example, nung nasa dulo Uncle John's, McDonald's, then Yellow Cab, KFC. Mga establishmento na nasa Tycoon Center. So ito naman, Jollibee, Buddies, diba? So medyo may mga kamahalan yung mga ganyang ano pagkain, pero na lang yung may mga promo, no, like KFC, Jollibee, may mga ano yan eh. Yung may mga partner-partner na promo sa halagang 70 pesos mabubusog ka na.